Ayan, so magpapalit naman tayo ng brake pad mga boss.
Ayan, so ito yung papalit natin brake pad mga boss. Ayan, brake pad front ng Click. Ayan, so replacement lang to. So nilagay lang to. Print lang mga boss. Para magitsurang original. Ayan. Print lang yan kasi halatang halata. Pag original, hindi ganito, makapal. Manipis lang yan. Pag punitin mong ganun, didikit sa plastic. Ayan. So, okay lang. Palitan natin. Ayan, so bago ko isalpak, tatanggalin ko muna yung madulas. Yung parang, ano, isa tatanggalin ko na. Lilihain ko lang muna ng konti. Ayan. Next, yung makikita yung mga ginto-ginto, oh, kulay gold. Tatanggalin natin yun. Ayan. Ito. Makikita nyo kasi, ayan. So, nagkagasgas na. Huwag natin hayaang lumalim pa yung mga boss para magtagal yung ating disc plate, no? So, yun nandito, matigas na kasi, kaya papalitan natin. Makapal pa siya, pero sisirain niya tong ano natin, plate natin. Kaya papalitan natin mga boss. Ayan, so baklasin natin to. So, diskarte paano magpalit, paano tanggalin yung caliper assembly. So, ang gagawin nyo, ito muna tatanggalin yung lock, no? Para hindi na kayo mahirapan. Kasi pag mahigpit to, tapos tinanggal nito yung dalawa, kailangan nyo pang iipit, no? So, ang gagawin natin, tatanggalin na natin to. Sunod natin itong dalawa para mabilis natin mapalitan yung brake pad. So, umpisa na natin mga boss. Ito. Ayan. So, maluwag na kasi ito eh. Kaya, <laughs> ano. Tapos ito. So, meron tayong special to, star yan. Ayan. Ayan. Next. So, malinis lang paggawa. Hindi masyadong magulo. Maraming etche-bretche. Ayan. Ito, luwag na. Ayan. Ito. Then, ayan na. Ito. Ayan natin para matanggal yung brake pad. Ayan o. Walang dumi na, grasa-grasa mga boss. Ayan o. Oh. Makikita nyo yung ating brake pad. Ayan o. So, malapit na rin mapudpod. Wala na din pala yung ano, yung guhit. Ang problema nito matigas. Ayan.
Okay, ito tayo. Ayan, so malinis. Malinis yung ating caliper. Kasi lagi nating pinupunasan. Ayan, hindi malangis, hindi magrasa. Ayan. Malinis. Ayan, so ito, walang katagas-tagas, malinis pa yan. So, hindi na natin kailangan i-overall. Palit lang naman. Ayan. So, huwag niyong kalimutan yung spring na nandyan. No? So, ang gawin natin, lalagyan muna natin ng grasa yung sa loob para maganda yung play. No? Okay pa naman. Ayan. Pero lagyan natin. Ayan. So, lagyan natin ng grasa. No? Para complete package na. Ayan. So, ito lang. Lagyan lang natin dito. Ayan. Lagyan mo lang yan. Saka ito. Para maganda yung play. Ayan. Lagyan na natin to. Shoot lang natin. Ayan. Tapos ito, lagay mo yung rubber para hindi tumapon yung grasa, para hindi magkalat. Ito, shoot mo. Tanggal eh. Ayan, dahan-dahan lang boss mo. Dahan-dahan lang mga bossing kasi baka mabutas. Useless lang din. Ayan, ikot-ikot mo lang hanggang may shoot. Kasi pag hindi nyo to nilagay, tatapon na tatapon o magkakatubig yung loob nito, kakalawangin. Ayan, so ilagay na next, ito naman. Check mo lang. Ayan. Ayan. So, maganda na yung play nito. Ayan. Oh. Ayan, mga boss. Kailangan nagpe-play yan para maganda yung kapit ng preno natin. Ayan, balik na natin to. Ayan, so okay na mga boss. Ayan. Maipapasok na natin yung plate. Ayan. Yung tornilyo. Isa.
Tapos ito. Dito mga boss, konting higpit lang natin. Para sa palit, hindi natin mahirapan. Ayan. Yun. Tapos ito naman, ito na natin. Ayan. So okay na mga boss. So basic lang para magpalit ng brake pad mga bossing sa ating motor. So yun lang.